Tara na guys. Tayo ay magkakatel ng saluyot. Wala tayong maulam eh. So magkatel tayo ng saluyot. And mahirap makahuli ng manok. Marami na akong naipakain, no? Wala pa rin akong nahuli. So bagsak natin ito, saluyot. Magkatel tayo dito sa parangan. Yan. Maraming saluyot dito eh. Yan. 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 Ayan. Hmm. Sold na rin to. Pwede na tong pang gabihan. Ayan, oh. Hmm. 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 Panggabihan. Yan. Yan. Ayun, oh. Dami ng mga saluyot na yan. Mm-hmm. Walang manok na mahuli, kaya saluyot na lang tayo. Han! Han, ano bang ilalagay natin dito? Ganito lang? Tinapa? Oo, lagyan po namin ng tinapa. Ah, lagyan namin ng tinapa itong saluyot. Pwede na po ito. Ay, mga bata, ayaw naman nila ng saluyot. Meron naman po tayong natirang nilutong nilaga kanina. So yun na lang ang uulamin nila. Ay, kaming dalawa, eh, pwede na kami dito sa saluyot. Yan. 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 Ah, Kubido. Tayo. Lipat tayo dito. Lipat. Napagkuhanan na pala yan, ha? Kuhanan na pala yan. Hmm. Hmm. Yan, dami. Pati ba tong yeah. Hmm.
Hmm. Yan.
Sayang yung aircon nyo, naka... Ah, lumalabas kayo.
Yan. Ito. Ah, ngawa ng ngawa si Missus Yan. Yan. Ako, sarap nito. Sarap nito. Sarap nito. Ito pa. Ha, yes. Gaano kadami ba? Tansyahin ko yung kakain ka ba? <laughs> Yeah. Oh, bakit andito ka, Azim? Ah. Azim. Yan, ito pa. Ito pa, ito pa. Ito pa. Yan. Malunggay. May malunggay din doon. Yan, may malunggay doon. Ganda sana kung nakahuli tayo ng manok. Lalagyan natin ng malunggay. Kaso wala tayong nahuli. Bokya, ayaw lumapit. Mukhang nahalata, nakalata yata yung mga manok. Mukhang nakalata silang kakainin na sila. Kaya hindi na nagpahuli. Ayaw lumapit kahit pakainin mo. Hmm, wala kung madami na itong nakuha ko. Madami na kaya to? Hindi. Hindi lang. Baka magkulang. Mas okay nang sobra kaysa kulang. Hmm. Mas okay na ang sobra kaysa kulang. Yan. Hmm. Ah. Okay na. Ayan o. Ayan. Ayan. Yan. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ito pa. Ito pa.
Ito pa. Ito pa. Ito pa. Ito pa at ito pa. Ayan, okay na po siguro yan. Dami na to. Oh. Panalo na to. Panalo na to. Ayan. Hmm. Tansyahin ko daw sabi ni Missus Ewan ko lang, baka mamaya mapagalitan naman ako pag napakadami. Ayan. Oh, sayang yung pinain ko, oh. Sayang yung pinain ko, walang kumagat. Nagsitakbuhan sila doon. Hmm. Oh, yan. Kalat, kalat sila. Doon pa yung iba. Oh. Mga aso. Mga aso namin. Okay. Ay, magluluto na. Hanggang dito na lamang. Magandang gabi.